Pang 34 na harvest ng talong mula noong itinanim. Ito marami na naman o. Oh. O oh, ayan o. Oh. Ayan. Alanganin pa yan. Ito ang maraming ibinunga ngayon ito. Itong uh, isang puno lang ito, ang daming bunga, oh. Ayan, oh. so mag-harvest tayo ng talong para may Ayan, no? Oh. kaya twice a week ang harvest eh. Uh, paulit-ulit na kung naga-update dito sa atin talong ito yung sinasabing kwan uh, yung Y pruning so ayan. magluluto tayo ng tayo po ay magluluto. Ngayon, hulaan nyo kung ano ang itong lulutuin ko. Ang mga ingredients natin, mayroong pretong gurami, tatlo lang ang sahog, mayroon tayong sibuyas, kamatis, uh, bagoong munamon, lenggayen, uh, talong, kapipitas lang sa backyard, uh, at, at syempre, ang palaya, pangang na mapait po yan at huwag natin kalilimutan ang sili so yan po, hihiwain na po natin para tayo ay makapagluto na alright so ready na rin itong ating kaldero may tubig pakukuluan natin dyan yung pritong uh, gurami kamatis at sibuyas yung kamatis medyo luma na yung isa pero pwede pa yan So, umpisa na po natin ang uh, paghiwa. So, ayan, uh, nahiwa na natin yung mga ingredients natin. Hindi ko na ipinakita ang paghiwa para umeksi yung video natin. So, ito, nilagay ko na yung apat na kamatis dito sa kasirula. And then, ilagay natin ang yung pretong gurami Isdang tabang po yan Pag sinabing gurami At ilagay na rin natin yung sibuyas Yan Sibuyas Dalawang sibuyas na maliit Ngayon Isasalang na po natin Dito sa ating uh, uh, Top oven So Yan sisindihan na po natin So, ayan na po. So, takpan muna natin para kumulo. Ay, maliit. Ito pala. So, ayan. Antayin natin kumulo bago natin ilagay ang susunod na, na step ng aking pagluluto. 다시 못볼것 같아. 내게 다가와줘. 어서 내게 키스를 해줘. 오늘 이 밤이 내게 너무 소중해. 내게 장난치지 마. 다가와, my baby girl. I need